Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Dalawang tulog na lang at magaganap na ang eleksyon na siyang magdidesisyon kung sino nga ba ang bagong labindalawang mga senador ng Pilipinas. Sa unang araw pa lang ng kampanya ay kanya-kanya ng paandar ng mga gimmick ang bawat kandidato para masigurong tatatak ito sa mga puso't isipan ng mga botante.
Ito ang dagat. Wow, dagat.
Ito ang baka. Wow, baka.
Ito ang kanal. Wow, kanal.
Kung may mga epektibong paandar ay meron ding naglagay sa kapahamakan ng mismong sariling kandidato.
Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae, pwede ho sa akin. Yun ang interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Biro lang ho, may asawa na ho ako. Kaya ito sasabihin ko sa mga nangangarap, mamamatay ka, di mo ako matitikman.
Sa kasalukuyang kirian ngayon ng Marcos at Duterte ay napakaimportanteng maipanalo nila sa Senado ang kani-kanilang mga kaalyado dahil sila ang magdidepensa sa kanilang mga plano at desisyon. Pagbobotohan ng mga senador ang magiging desisyon sa papalapit na investigasyon sa impeachment ng Vice Presidente na si Sara Duterte. Sa panig ng partido ng mga Marcos ay kailangang matanggal sa pwesto si Sara at siguraduhin hindi na ito pwede pang magserbisyo. Para naman sa mga kaalyado ng Vice Presidente ay kailangang masiguro nila na hindi ito mangyayari dahil paniguradong matutunaw na ang kanilang balak na muling makabalik sa Malacanang at muling pamunuan ng Pilipinas ng isang Duterte sa oras na matalo si Sara sa kanyang kinakaharap na impeachment trial. Pero kapag hindi magawa ng mga kaalyado ng administrasyon na matanggal at madiskwalipika sa twenty twenty-eight national election ng Vice Presidente, ay paniguradong lintik lang ang walang ganti sa oras na manalo si Sara Duterte. Kahit sino ay makakapagsabi na siguradong may malaking problemang kakaharapin ang mga personalidad na ito sa oras na manalo sa pagkapangulo ang anak ni Rodrigo. Kaligayahan naman sigurado ang dala sa buhay ni Pastor Apollo C. Quiboloy, Harry Roque, F P R R D, At kung sino-sino pa na sa tingin nila'y ginipit ng administrasyon sa oras na manalo si Sara dahil tanggal na ang hirap na nararanasan nila sa oras na si Inday na ang maging Pangulo ng Pilipinas. Pero bago pa mangyari yan, ay dapat magkaroon talaga ng kaalyadong mananalo sa Senado ang Agila ng Davao. Sa isang survey na ginawa ng Social Weather Station o S W S nitong Mayo dos hanggang sais, ay nangunguna na raw sa resulta ng survey ang kaalyado ng Pangulo na si Erwin Tulfo. Nakakuha ito ng kuwarenta y singko porsyento at sinundan ni Senador Bong Go na merong kuwarenta y tres porsyento. Pangatlo si Tito Sotto, sinundan ni Lito Lapid kung saan ay nag-aagawan sila sa pwestong pang-apat at panglima ni Ben Tulfo. Sumunod naman sina Ping Lacson, Abby Binay, Bato de la Rosa, Pia Cayetano, Camille Villar, Bong Revilla at ang panghuli ay ang kapatid ng presidente na si Imee Marcos. Bagsak sa panglabintatlong pwesto si dating Senador Manny Pacquiao habang hindi pa rin nakakabangon sa panglabin-anim at labinpitong pwesto sina Bam Aquino at Kiko Pangilinan kahit na todong-todo na ang kampanya para sa kanya ng asawa nitong si megastar Sharon Cuneta. Kahit matindi ang pag-asa ni Phillip Salvador at nang walang plataporma sa kampanya na si Willie Revillame ay tila hindi ito umaakyat sa Magic twelve. Ang survey na ito ay hindi pinal at hindi ito ang natatanging basihan kung sino talaga ang mananalo. Sa Mayo dose ang araw na talagang magkakaalaman kung sino-sino kaya ang mga mapapalad na papasok sa Magic twelve. Ganun pa man ay gustong masiguro ng bawat partido na dapat ay mayorya ang numero na magmumula sa kanila na mananalo sa Senado. Ang tanong, sa tingin mo ba'y malapit sa katotohanan ng lumabas na survey report na ginawa ng S W S? Ikaw, pasok ba ang kandidato mo sa Magic twelve?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.